So yan, mga idol, nakita nyo yung litlit na pau, oh, yan. Ako si Apollo. <laughs> Apollo Lakay. <laughs> Ito,
Si Mang ano, si Mang Kipoy.
ito kamay na to kasi makakasala to mga idol kasi mahilig. <laughs>
Ah, dali na, masakit.
Hindi nakapasok sa trabaho kasi mahilig to. <laughs>
Mm.
So, amlasan natin.
Bilisan mo, ay masakit.
Ah, sakit. May kasama.
Ayaw ah.
Yan na.
Mm. Mm.
Yan na.
Diyan may laway?
Wala na. Alam mo ako manggagamot eh. Manggagamot.
Mm, gamot.
Manggagamot. <laughs>
<laughs> Mm. Wala.
Manggagamot nga eh. Siyempre tutuhan natin yan eh. <laughs> Yung lolo ko manggamot ganyan mga idol. Duraan mo na.
Mm. Ano?
Hawakan mo dito.
Sampal na.
Dito mo na hawak. Matanggal lagi nan.
Mm. Ayusin mo, hindi ako makakapasok bukas ah.
Ah, hindi ka talaga kapasok bukas kasi tingnan mo, untol-untol.
Hmm. Hmm.
<laughs> Ano hawakan?
Ah. Ang sakit.
Hindi na nga makabaka. Pan.
Hmm. Parang kasi
<laughs>
hmm, ta. Masakit na nga eh. Mm. Ay!
Tumigil ka dyan.
Ah! Yung mga ugat-ugat na ano.
Kaya umuuntol yung ugat mo eh. Oh. Oh.
Sakit.
Kaya nga dapat, kaya masakit yan kasi, kasi gano'n, basta ganyanin mo yung pag umuntol yan, tumutunog, masakit.
Ay! Ito.
Ang hangin nandyan sa ulob ng ugat.
Ilagay mo pa.
Ah.
<laughs> Wala nang pa.
Oh! Ang sakit. Uh, yung parang yung nasa loob ba kumikirot. Ito yung mga daliri niya. Yung mga buto-buto. Kumuton ko ito niyan ha.
Pasimple lang siya. <laughs> Dumukot.
Pag di mo inayos, hindi yan makakahawak, sinasabi ko sa iyo. <laughs>
Hawakan mo yan, mawala yung sakit.
Oh. Hmm. Hindi nag-reply. Si T L ano. Yung kabila naman. Wala pang magsino.
Dapat ipadala mo, picturean mo to, tapos padala mo doon sa kanila.
Hmm. Ito ito, picturan ko.
Dito habang nag-ano tayo. Oh. Oh. <laughs> Thank you.